Hello, hello mga katigang. Magla-lunch na tayo. Taco tayo ngayon. Taco Bell. Kumuha ko na isang crunchy. Yung isang crunchy ang kinuha ko. Tapos dalawa yung ano, hindi. Pero halo na yan. Beef at saka chicken na yung ano, karne niya. Pinaghalo ko na. At saka yung linagay ko. Yung green green na yon, parang dressing na yon, sauce na yon, yun ang medyo maanghang yun. Kaya hindi ko masyadong linagyan ng marami. Ito, tatlo ang kinuha ko. At saka hindi na kumuha ng mga fruits ko. At saka dessert, mamaya na lang pag ano, bago uwian. At saka yung ano, yung aking inumin, panulak ay ano ito, yung lagi, lagi basta meron yung pineapple juice. Patikim ng pinya. Bye-bye mga katigs.